Eto talaga yung masarap sa umaga, yung bibili ka nga ng taho. At pagbata ka nga ay isa rin nga po ito sa magandang memories mo. At eto nga si Musume ay gustong gusto niya nga yung taho. Bali kahapon nga ay pagkaaga-aga ay tumambay na nga agad kami. Bali naglakad-lakad lang nga po kami kasama nga po itong pamangkin ko. Eto nga po ay sobrang aga pa kaya masarap pa nga pong magtambay kasama yung mga bata na naglalakad-lakad. Oh, don't worry po at dito lang nga po kami tumambay sa may auntie ko. Bali kinuha ko rin po kasi itong pamangkin ko at naglakad-lakad nga po kami. Eto kasing mga batang to ay sobrang aga nga pong magising. Parang exercise na rin nga po namin kaya naglakad-lakad nga po kami at napatambay na nga po kami dito sa may auntie ko. At eto nga po ay sobrang lapit lang po sa bahay namin. At sabi ko nga kay Uncle ay mag-hi na muna siya. At dahil sobrang aga nga po ng pagtambay namin ay may dumating nga pong nagtitinda ng taho. Aba, buti na lang nga ay may dala nga po akong pera. Sa paglakad-lakad po kasi namin ay lahat na nga po sumamang bata ng mga pamangkin ko. Kaya adi, nagbakal na nga ni po kami sa taho. Aba, pag kumain ka nga po ng taho at di ka pa nag-aagahan ay busog ka na nga po agad-agad. Eto talaga yung masarap nga pong kainin sa umaga lalo na pag bata ka. At saka ito rin nga po yung isa sa mga paborito ko, yung napakadami nga pong matamis. Bali bumili nga po ako ng pitong taho. At ito nga pong isa ay hindi ko na nga po pinalagyan ng sago. Bali isa rin nga po ito sa nagiging paborito nga po ni Musuming kainin pag umaga. Eh ang taho naman talaga ay sobrang sustansya at sobrang sarap nga po talaga. Bali kaya po pala walang sagong pinalagay ko yung isang taho kasi papakain ko nga po dito sa pamangkin ko. Kaso ito naman nga pong si Musume ay sobrang utak. Binilisan nga niya yung pagkain niya ng taho at iningi niya yung para kay Dylan. Gaya nga po ng sabi ko ay sobrang lakas nga po makakain ni Musume ng taho. Ang ending sa kanya lahat yung nabili kong taho at ito nga para kay Dylan ay wala na po. At ang sabi ko nga sa kanya ay tirhan nga niya yung pinsan niya. Aba, mukhang kunti lang ata makakain ng pinsan niya. At eto rin nga pong si Yuri ay sobrang cute. Bali may natira naman nga po para nga po dito kay Dylan kaso nga lang kakaunti na lang. At pagkatapos nga namin kumain ng taho ay uuwi na rin nga po kami.
Morning guys!
At eto nga pong si Musume ay sobrang hilig talaga sa bulaklak. Aba, pag may nakita nga po siyang bulaklak ay pinipitas niya talaga. Sorry naman po.
Smell good.
O, diba? Smell good ko, no? At pagkarating nga po namin ng bahay ay nag-aagahan na nga po sila mama.
Masimot din eh.
At bali ito nga po pala ang agahan namin, ang pansit bato nga po. Nung binidyohan ko nga po pala si mama ay nagagalit nga po. Minsan kasi naiinis nga po siya at makakasama na naman daw siya sa vlog ko. At eto nga pong alaga ko ay binaba ko muna nga po dito sa sahig at kakain na nga po ako ng agahan. At dito nga po pala sa Bicol ay ito nga po ang masarap na agahan pag umaga po. Bali pinakain ko na rin nga po pala si Musume ng mga oras na yan. Oh, may nangani po At pagkatapos ko nga po palang kumain ay maglalaba nga po ako ng mga sapatos. At dapat nga sapatos lang sana ni Musume yung lalabhan ko, kaso sinabay ko na nga po yung mga sapatos ng kapatid ko. Sobrang dudumi na rin kasi kaya sabi ko isasabay ko na nga po sa paglaba ko ng sapatos ni Musume. Medyo mangilan-ngilan lang nga po yung mga lalabhan ko at kunti lang naman yung sapatos nila. O, pasintabi nga po at medyo madudumi na nga po yung sapatos. At dito nga po ay inaasar-asar ko nga yung kapatid ko. At fast forward nga po, pagkatapos ko nga po palang maglaba, ito na nga po yung kapatid ko, siya naman yung magsasampay. Bali siya na rin po kasi yung pinasampay ko kasi halos siya rin naman naggagamit niyan. O, di ba lang urot-urot na igin. O, usad po ang sangod ko na malanggayon-gayon. O, di ba malaka pretty. Bali yung buhok din nga po pala ni Musume ay dito nga sa mga tita niya nagmana. At nung tanghali na nga po ay napagtripan ko na naman nga po itong kapatid ko. Bali wala nga po siyang kaalam-alam na binibidyohan ko.
Kaseryoso ng beshi ko. <laughs> Kaseryosong magkani beshi ko. Ata, ata guys, nag-i-emote na. Nabayad ako nagbibidyo ba?
May na po magtugma sa buhok ki mama. Tapos magpatusar akong buhok hanggang sa din. At dahil sobrang puti na nga po ng buhok ni mama ay kukulayan ko nga po ito ng itim.
Dahil na na pong puti, kukulayan ta po ta naggugurang na arap ko kan. Ah! <laughs> Kulayan ta po.
Bali kukulayan ko lang nga po ito ng kulay itim para nga po matakpan yung mga kulay puti na buhok ni mama. Bali magagraduation din po kasi yung kapatid ko nga pong grade twelve. At si mama din nga po yung mag-i-sponsor.
Pagandahin natin ang beshi ko. Beshi! Silang! <laughs> Tara, pagandahin natin ang beshi ko.
Bali yung ginamit ko nga po pala ditong pangkulay ay nabibili lang nga po ng mura. At bali ginamitan ko lang nga po siya ng sipilyo at yun nga po yung ginagamit ko pangkulay. At pagkatapos ko nga pong makulayan si mama, ayan na nga po yung resulta. O di ba nagmukhang raragaman si mama? Dahil nga nagagalit na nga po si mama, hanggang dito na lang muna nga po. Salamat sa panonood. God bless!